Hello, I'm Simon Mangue. Flag or Europe, Norway, Albania, Macedonia, Spain, Denmark, and Slovakia, Andorra, Mongolia, Vatican City, Estonia, Italy,
Hinangaan ng 5 taong gulang na batang lalaking ito matapos magpakitang gilas sa kanyang tatay na isa ring content creator sa Barangay Pinagbayanan, Macalelon, Quezon Province.
Hungary, Bundupayan, Netherlands, Liechtenstein, Slovenia, Bulgaria, Iceland, Monaco, Czechia.
Yan si Simon ang nagpahanga sa kanyang pamilya sa talas nito sa pagmememorya, gaya na lamang ng pagbanggit sa lahat ng Flag of Asia.
Afghanistan, Armenia, Macau, Pakistan, Maldives, Mongolia, Singapore, Azerbaijan, Bahrain, Arab Emirates, Uzbekistan, Syria, Taiwan, Philippines.
Lahat ng klase ng flag ng ating bansa, ng buong mundo. Nasaulado kasi niya. Doon ako nagtaka. Saka yung pag tinuruan ng asawa ko nung pinagsaulado ng preamble, constitution, nasasaulado naman niya.
Isang prep student si Simon, pero kabisado niya ang periodic table of the elements na kalamitan ay sa mataas na antas itinuturo ito.
H hydrogen, atom number 1, He helium, atom number 2, Li lithium, atom Be beryllium, atom number 4, B boron, atom number 5, C carbon, atom number 6, N nitrogen, number 7, O oxygen, atom number 8, F fluorine.
Madalas rin isama ng amang si Rico ang talentadong si Simon sa mga content nito online kung saan marami ang humahanga dito.
May nakukuhan ako sa kanya, kumbaga nadidiscover. Parang medyo malakas ang kanyang memorization. Madali siyang magsaulado ng mga bagay-bagay na dapat niyang sauladuhin.
Bukod pa dyan, ibinida rin ng ama ni Simon ang pagkabisado nito sa Philippine Constitution.
The Constitution of the Republic of the Philippines. Article 1, National Territory. Article 2, Declaration of Principle and State Policies. Article 3, Bill of Rights. Article 4, Citizenship. Article 5, Suffrage. Article 6, Legislation.
Ayon naman sa amang si Rico, sa buhay na kanilang isinasakripisyo araw-araw, mainam na lamang suportahan ng kanilang anak sa talinong taglay nito.
Ang buhay ko, nasasabi ko lang, masaya, pero ayan, kailangan ng konting sipag kasi marami ang nag-aaral. Katulad, meron akong pinag-aaral na college, high school, then isa din yung si Emong, prep din yun eh. Kaya kailangan talaga Sipag.
Morning po mga kapisi, nandito na po yung pangulam na
Sa paglalako lang naman raw ng isda ang tanging kinabubuhay ng pamilya Mangue para makaraos sa bawat araw na lumilipas.
Paglalako ng isda, pang araw-araw kasi namin para kumita ng pera, panggastos, paglalako ng isda. Masyadong mahangin at walang mga lumaot na mangingisda at walang dumadating sa konsignasyon na mga isda. Ayan ang pinakang nahihirapan ako kasi pag minsan wala akong ilalako, siyempre nagkukuhan ako ng panggastusin namin sa pang-araw-araw at pang baon ng mga anak ko. Ayan, medyo doon ako medyo nag-iisip kung ano ang dapat kong pagkakitaan. Kumukuha ako ng another na pagkakakitaan. Halimbawa, magsasasa ako. Yan, mga extra income, mga ganun.
Sana panatilihin na lang po niya yung pagiging good boy po niya. At saka yung alam na rin po niya kasi yung do's and don'ts pagdating sa cellphone. So natutuwa din po ako at sinasabihan namin siya na pag tumunog na kay doktora yung tumutunog doon ay naiwas na daw po siya sa cellphone.
Ang pangarap na inaasam na guminhawa ang kanilang buhay ay naging mas positibo at napuno ng pag-asa nang dumating sa pamilya Mangue ang pinagpalang bata sa katalinuhan. J. Martin, JKRS News and Public Affairs.